Kailangan isang kuwento lang, isang narrative lang.
Mhm, mhm.
Wag wag mong guluhin yung kuwento mo, 'di ba? Kung ang kuwento mo ay na-wiretap kayo tapos minanipulate yung wiretap 'no, dineepfake 'yan, 'di yun ang narrative, yun ang puruhan mo, 'di ba?
'Yan. Mhm. Mm, mm.
Tapos wag mong ipa-leave yung head ng WESCOM dahil nagmumukhang guilty tayo, eh, 'di ba?
Mhm.
Oo.
Oo, correct, oo yun oo, oo.
<unintelligible> 'Di ba i-present mo siya as a victim 'no? Ngayon kung ang kung ang kuwento mo ay, ah, hindi yan nangyari, lahat yan ay deepfake, then stick to that.
Parang amateur kasi, oo, hmm. Mm.
Stick to that, pero wag mo rin pa-resignin yung head ng WESCOM, 'di ba?
Stick to that. Mm. Mhm, mm.
Dahil gano'n din, eh, biktima rin siya. So ayusin mo yung narrative, yung kuwento.
Mm, mm.
Tapos yun na yung puruhan mo, wag na wag mo nang lituhin yung ating sarili 'no.
Hmm.
Ikalawa, sabihin mo, "Kayo naman binabago niyo yung kuwento, eh, ang dina-divert niyo yung atensyon namin, eh," 'no?
Hmm. Hmm.
Ang ang, ah, ang kuwento yung, ah, Sandy Cay one, two and three 'no?
Hmm.
Mm.
Ang kuwento, tinatambakan niyo ng, ah, dead corals para siya ay tumaas above high tide.
Mhm.
'Pag bu- tumaas siya kasi above high tide, ibig sabihin pwede nilang i-claim na 'yan ay kanilang territorial waters.
Hmm, reclamation ang ginagamit niyo.
Hindi E-E-Z, ah,
Mhm.
Mm.
territorial waters nila 'yan dahil la- lampas sa kuwan, eh, lampas sa high tide 'no, kaya lampas tao yung tinatambakan nila, eh.
Mm.
Yu- yun yung yun yung layunin dun.
Mhm.
Paano 'pag yung, ah, 'pag yung isang isla ay above high tide, ibig sabihin hindi lubog sa tubig kahit high tide, pwede mong sabihin, "Oh, teritoryo namin 'to, dito namin susukatin yung aming territorial
Mhm.
Mhm.
water." Anong epekto niyan?
Mhm.
Yung territorial waters ng ating Pag-asa Island kakainin 'no?
Mhm.
Naku po.
Mm.
Tapos yung kanilang E-E-Z susukatin diyan. Baka pati Laguna Lake makasama sa kanilang E-E-Z, eh, 'no,
Oh my God.
Mm.
kung diyan mo susukatin 'no.
<chuckles>
So medyo style bulok 'yan, style sobrang bulok. 'Yan ang pag-usapan, 'wag ko hindi itong ah, itong wiretapping pag-usapan na ng isang araw 'no, pero ito
Mm. <laughs>
Mhm.
pag-usapan ng matagal 'no, itong ginagawa nila sa Sandy Cay 'no, diyan mag- diyan tayo magtuon.
Correct, oo. 'Yan ang advice mo? Mm.
Ito isang araw lang 'to, eh, 'no?
Mm.
Isang araw lang 'to, eh, 'no? Dito tayo mag-focus, dito sa sa Sandy Cay dahil ang laki ng implication niyan kung ike-claim nila na 'yan ay kanilang territorial waters.
Mm.